So habang bumabiyahe po tayo kasama si Scarlett, pag-usapan po natin yung mga naging issue ko sa mga Honda Click simula nung 125 pa yung gamit ko kay Scarlett hanggang ngayon sa 160. Ano nga ba yung mga downside nitong Honda Click? Ito base to sa personal na experience natin at hindi po sa mga usual na issue, na general issue na naranasan ng iba. Personal po ito na experience natin. Kumbaga yung sasabihin ko sa inyo yung mga pinaka-common denominator or pare-parehas na issue na naranasan ko sa tatlong Honda Click or sa tatlong variant ng Honda Click, 125, 150 at 160. Number 1 po na issue, actually hindi naman siya issue, kumbaga napansin ko lang sa mga Honda Click na nagamit ko is maingay ng konti or maingay yung CVT kapag medyo marumi na at hindi na po nalilinis. Actually kung bibili kayo ng brand new sa umpisa, syempre tahimik pa yan. So mapapansin nyo na medyo maingay po yung CVT ng Honda Click kapag hindi na po nalilinisan, which is normal naman kapag hindi po nalilinisan yung motor, syempre umiingay po yan, nagkakaroon ng dumi sa loob. Kumbaga parang kalaskas yung tunog niya. Kaya naman recommended talaga sa mga Honda Click na linisin po yung panggilid para una sa lahat smooth po yung takbo natin, pangalawa hindi po maingay yung CVT natin. Hindi ko lang alam kung sa design ng CVT kung bakit maingay siya kasi napansin ko na medyo open yung dating ng mga CVT ng Honda sa mga scooter. Sinabi kong open kasi parang wala siyang foam or takip, hindi katulad sa Yamaha na parang yung intake ng hangin is parang may foam pa siya, kaya naman yung tunog or yung kalaskas sa loob is hindi mo dinig kahit na medyo marumi na yung panggilid ng sa Yamaha. So yun yung unang napansin ko. Kaya minsan sa kalsada may mga nakakasabay ako na alam ko kung marumi yung panggilid nung isang Honda Click. Mapapansin mo kasi agad yung kalaskas eh. Kasi halimbawa, di ba sa isang motor, halimbawa may kaparehas ka na motor tapos may napansin kang kakaiba doon sa kaparehas mo na motor na nakasabay sa kalsada, mapapaisip ka kung ano yung mali doon, di ba? Tapos masosolve mo sa utak mo kung ano yung mali sa motor na yun. Kaya naman ako kapag may naririnig akong makalaskas na Honda Click or kahit anong scooter ng Honda, kasi halos same lang naman ng design yan, alam kong marumi yung CVT, yun yung pinaka problema nun pag ganun. Kaya yung pinaka recommended sa CVT na paglilinis is 5K Odo, pwede na. Hindi madalas at hindi madalang. Kasi yung mga nut niyan sa loob ay pwedeng mapudpod, pwedeng masira. Kasi the more na madalas natin siyang binubuksan, ay the more na magiging prone siya sa sira, diba? Lalo na kung hindi ka masyadong sanay at wala ka pang proper tools. Also pala, kung nagdi-DIY kayo, marami tayong video dito sa YouTube. Check nyo na lang.
Kung kailan, paano, at kung bakit natin kailangang i-operate yung maintenance. Kumbaga PMS, nasa video natin yan, pwede nyo naman i-check dyan. So yun, number 1, maingay po na CVT. So hindi lang yan sa Honda Click, sa mga scooter ng Honda. Ewan ko ba kung bakit hindi pa nila nilagyan ng parang foam yung intake ng mga CVT ng Honda, kasi malaking tulong din yun para ma-filter yung mga alikabok at hangin na lang po yung pumasok sa CVT po natin. Kasi yung purpose ng exhaust at saka intake, daluyan po ng hangin yan. Di ba yung intake, daluyan ng hangin, exhaust, labasan ng hangin. So kailangan ng ventilation sa loob ng CVT natin para hindi siya masyadong mainit. Inire-required po kasing temperatura sa loob ng CVT natin para hindi po malusaw at maging mainit po masyado yung mga parts sa loob. Imagine kung walang butas yan, walang intake exhaust at sobrang kulob niyan, baka tumaas ng tumaas yung temperatura at syempre may pressure din dyan, may paggalaw na nangyayari, yung hangin ay umiikot po dyan sa loob eh. Kailangang mailabas nun. Pero ako usually sa totoo lang, hindi ko pa narinig na masyadong maingay yung CVT ko or kahit kay Scarlett, kahit kay Click 125 natin or kay George. Di tulad sa mga ibang scooter na nakakasabay ko sa kalsada. Siguro masasabi natin hindi talaga nila na may maintenance yung motor nila kaya ganun. Kasi yung sa akin, syempre kada experiment natin minsan sinasabay ko ng lilinis, sinasabay ko ng ipagpag yung mga alikabok dyan. Kaya naman yung mga unit ko is hindi mo maririnig na kumakalaskas yung mga yan. Siguro konti lang pero hindi naman umaabot na talagang makalaskas na or masyadong maingay na. Pangalawang issue na napansin ko sa Honda Click. Actually ito minor issue lang din, hindi naman talaga siya general issue, is yung pindutan ng signal po natin. So simula sa Honda Click 125 hanggang kay Scarlett, hanggang dito kay Pindot, napansin ko na habang tumatagal yung signal button po natin, signal light switch, signal light button, basta yun yung pihitan ng signal light po natin. May times po na parang naglulus siya, pero hindi po siya totally naglulus. Kumbaga parang may time na akala mo pinindot mo na, pero hindi pa pala. Alam niyo yung pakiramdam na yun na parang nagmintis ka ng pindot. So kaya naman minsan may time na kailangan ko pang tignan ulit yung aking panel or i-check kung napindot ko na talaga. Kasi may mga time na parang nabababad ako sa signal light. Hindi po siya tulad ng mga ibang motor na sobrang lutong. Siguro pag ano pa, bagong kuha yung motor, medyo malutong pa yung part na parang may Malagutok pa siya kapag pinipindot. Kaya naman hindi mo na kailangang tignan, naglonolok ka na kapag nagsisignal light kasi alam mo at sigurado kang napindot mo na yung button. Ito kasi si pindot natin, 27 odo na pala siya. Siguro kapag tumatanda na rin yung motor, yung odo, yung sa part ng signal light lang. Pero gumagana pa siya, hindi ko naman sinasabing sira na siya. Kumbaga may mga time lang na parang hard touch siya. Kumbaga sa cellphone parang ang hirap pindutin. Kailangan mo pang idiin ng konti, mag-apply ng konting pressure. So ngayon yung kay pindot, yung nakalagay is yung domino handle switch natin. Aftermarket yon. Doon makikita mo na malagutok yung ating mga switch sa signal light button. Di tulad ngayon kay pindot na parang hard touch siya. Hard touch na siya. Pangatlong issue na naranasan ko sa mga Honda Click na nagamit natin. Ito hindi naman siya major at saka general issue rin. Minsan depende na lang din sa gumagamit. Ito po yung gulong ng Honda Click. So marami nagsasabi kung magsisearch kayo sa YouTube, madulas daw yung gulong, yung stock na gulong ng Honda Click. Pero base po sa aking karanasan, ako kasi nakagamit lang ako ng stock na gulong dun kay George, kay Click 125, pero kay Scarlett tsaka kay Pindot, aftermarket na na gulong yung nakalagay. Kaya naman hindi ko naranasan yung stock sa dalawang motor. So dun kay George or kay Click 125, naranasan kong parang madulas nga yung stock na gulong ng Click natin nun. May part na ito, di ko alam kung pagiging madulas to ah. May part kasi na kapag dumadaan ako nun sa linya, sa mga road marking sa kalsada, is parang yung motor natin ay lumilihis din ng linya. Mararamdaman natin na parang gumagalaw din kusa yung motor natin. Alam mo yun, parang may ibang kumokontrol. Yun lang naman is kapag dumaan tayo sa medyo makapal na mga road markings, merong sensation kang mararamdaman na parang lumilihis yung gulong mo or parang dumudulas. Siguro yun yung mga nagsasabing medyo madulas daw. Palagay ko baka lang naman dun sa pinaka-shape ng gulong. Kasi may kinalaman din yung hugis ng gulong sa friction sa kalsada or kung paano siya lalapat sa kalsada. Kasi parang nakikita ko medyo bilugan yung stock na gulong ng Click 125, 150. Medyo bilugan yun eh. Hindi siya tulad ng mga ibang motor kagaya ng Aerox na medyo may pagka-flat pa sa gitna ng konti. Dahil malaki nga yung gulong. Sa Honda Click kasi medyo proportion eh, 90 by 80, 100 by 90. Parang halos kung ano yung kapal niya, ganon din yung lapad ng gulong. Kaya naman siguro medyo iba na yung lapad niya sa kalsada. Kaya naman kung ako sa inyo, masasuggest ko kung bibili kayo ng brand new ah. Ako kasi hindi ko naranasan yung brand new sa Click. Try nyo pansinin yung gulong kung medyo, lalo na kung maulan, medyo madulas siya.
Or kapag ayun nga, kapag yung sinasabi ko na dumadaan kayo sa mga linya, medyo nalilihis kayo, parang nalilihis, medyo nakakatakot din kasi yun eh, naranasan ko yun eh. Siguro try nyo na lang palitan ng mga aftermarket na gulong na dual compound yung inyong mga motor. Yung maire-recommend ko na gulong na nagamit ko na na medyo makapit, maganda yung kapit sa kalsada at pwedeng pang banking-banking is yung Beast Tire, Beast Flash Tire. Ayan, yung nakakabit ngayon kay Scarlett na sa likod, Beast Flash Tire po yan. Actually, yun lang naman yung mga issue ko eh, personally ah. Yun lang naman yung mga issue ko sa mga Honda Click. Pagkatapos ng mga issue, syempre kakwento din natin yung mga nagustuhan natin sa mga Honda Click paggamit natin ng tatlong version or tatlong variant. Number 1 na nagustuhan ko, fuel efficiency. Lahat ng Click na ginamit po natin, matipid sa gas. Kahit na yung blinking bar niya, ang layo pa ng maaabot. So kung napanood nyo naman yung previous video natin, 74 kilometers pa yung inabot nung blinking bar po natin sa Click 160 or dito kay Pindot. Ewan ko lang po sa mga Honda Click 150 at 125 kung same din po. Pero palagay ko mas mataas pa kasi yung fuel efficiency base sa Honda ng 125 150 nasa 53, di ba? Eh sa 160 47 kilometers per liter. So ibig sabihin mas matipid po sa gasolina yung mga lower CC ng Honda Click. O yun yung number 1, matipid sa gasolina. Ang layo ng nararating ng isang litro. Nag-average ako ng 45 to 50 kilometers. Pero kung gusto kong patipirin pa yan, kaya kong paabutin ng 60. Depende rin sa driving habits, pero hindi ako kasi yung sobrang chill, hindi rin ako yung sobrang bilis magpatakbo. Nasa pagitan lang ako. Nasa tamang maintenance lang din kasi yan para mapataas natin yung gas efficiency natin. Kapag kasi kulang na sa maintenance yung motor, wala na, pati yung gas matatamaan. Pangalawa naman po na nagustuhan ko sa Click is confident ka kapag gamit mo yung Honda Click. So ano bang ibig sabihin natin pag confident? Honda Click kasi subok na yan at lalong-lalo na galing sa Honda. Naman pag sinabing Honda Click, matipid sa gas, matibay, kayang makipagsabayan sa mga, kahit sa mga higher CC, hindi lang sa kategory niya. Pero alam ko sa kategory niya, ito yung pinakamatulin eh. Confident ka na hindi ka maiiwan, confident ka na tipid sa gas, confident ka na hindi pagtatawanan yung motor mo. So mga ganong bagay. Kumbaga parang proud ka pag ito yung motor mo. Lalo na sa TikTok, no, makikita mo mga pangarap nilang motor, tas papakita sa slide, Honda Click, di ba?
Mga ganon, parang proud ka, confident ka na may Honda Click ka, ganon. Next naman po na nagustuhan natin kay Honda Click is masarap siyang i-drive. Hindi man po siya, sabihin natin, hindi man po siya yung pinaka-komportableng motor na gagamitin natin. Masabi pa rin natin na may comfort tayo dito. Depende na lang kung sobrang layo yung ibabiyahe natin. Kung maglo-long ride tayo ng super super layo. Kasi mararamdaman din natin yung sakit sa likod dito sa Honda Click. Though kagaya din naman ng mga ibang motor, normal lang naman yan. May mga ibang motor naman na specific na naka-design for comfort kagaya ng ADV, NMAX, PCX. Pero eto, hindi mo naman masasabing hindi siya komportable. Kahit papano, komportable pa rin naman itong motor na ito. Hindi ka masyadong nakabuka, may legroom ka pa rin naman, maluwag pa rin naman yung dito. Depende na lang kung sobrang tangkad mo, tatama yung tuhod mo dito sa may fairings dito sa harap. Pero ako so far 5'6", di naman masyadong matangkad. Sakto lang naman yung legroom ng Honda Click. So yun yung nagustuhan ko pa, comfort. Lalo na kung malapit lang, hindi mo naman mararamdaman yung ngalay eh. Sa mga long ride lang talaga. Next naman po na nagustuhan ko sa Honda Click is yung pagiging demand niya. So dahil in demand yung Honda Click, alam ko halos ng mga kabataan ngayon gusto yung ganitong motor. Marami kang mga concept na magagawa dito, lalo na yung kulay puti. Naku, ang dami niya sa TikTok. Kumbaga kasabay ng pagiging in demand din kasi yung pagiging available ng mga aftermarket, availability ng mga aftermarket accessories. So kada shop, kung masiraan ka man, hindi ka mag-aalalang wala silang pyesa. Lalo na at halos nauuso na yung mga scooter, at yung pinaka nangunguna sa mga scooter in demand at maraming sales ay yung Honda Click. Kung susumahin mo rin din kasi, kung bibilangin mo yung mga Honda Click dito sa parking. So ayan, nandito tayo ngayon sa parking. Kaya rin natin nasabing in demand is marami talaga yung bumibili ng Honda Click. Ayan, dito lang sa harapan natin, meron sa gilid, halos saan ka lumingon, may Honda Click po tayong makikita. So lastly po, idagdag ko lang din is yung security ng motor natin. So dahil may anti-theft siya, pwede nating pindutin yung anti-theft or yung alarm po niya. Kaya naman po ma-assure natin na safe na safe po yung ating mga motor. So kahit si Scarlett Honda Click 150, may alarm din po yan, kaya masasabi natin safe po yung ating mga motor. Yung sa mga 125 lang yung mga wala, pero sana soon lagyan po nila.
So ayun lang muna para sa video na ito. The more click, the more know, pros and cons ng Honda Click. Bye-bye!